Nalalapit na naman ang halalan at tayo ay pipili ng mga opisyal ng pamahalaan sa lokal man at sa pambansang posisyon. Ipagkakatiwala na naman natin sa mga mananalong kandidato ang paggawa ng mga mahahalagang desisyon para sa mga mamamayan at para sa ating bansa. Sa video na ito, ating kilalanin ang mga kandidato sa pagkasenador sa halalan twenty twenty-five. Sa May twelve, twenty twenty-five ay gaganapin ang midterm elections. Maraming datihang senador ang muling kakandidato upang manatili sa kanilang mga posisyon. Marami din ang mga baguhan na nagnanais na makakuha ng upuan sa Senado. Kamakailan lamang ay nagpalabas na ang Commission on Election o COMELEC ng listahan ng mga kandidato para sa senatorial race. Mula sa isandaan at walumpu't tatlo na nagsumite ng kanilang Certificate of Candidacy, animnapu't anim lamang ang mga lehitimong kandidato ang nilalagay ang pangalan sa mga pagpipilian sa balota. Sino-sino ba sa kanila ang iyong iboboto kung ngayon nagaganapin ang eleksyon? At bakit siya o sila ang iyong napili? Mga kandidato sa pagkasenador. Abalos, Benjamin Junior De Castro, Partido Federal ng Pilipinas. Adonis, Ronaldo Mangampo, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Amad, Wilson Carretero, Independent. Andamo, Jocelyn Santos, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Aquino, Benigno Aguirre, Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino. Arambulo, Ronel Gondriniz, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Arellano, Ernesto Rillera, Kamalayang Kayumanggi, Katipunan. Balan, Roberto Amido, Independent. Binay, Marlon Abigail Sombilo, Nationalist People's Coalition. Bondoc, James Patrick Romero, P D P Laban. Bong Revilla, Ramon Junior Bautista, Lakas C M D. Bosita, Bonifacio Laki, Independent. Brosas, Arlene Duran, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Cabo Negro, Roy Jerusalem, Democratic Party of the Philippines. Capuyan, Allen Eric, Partido Pilipino sa Pagbabago. Casino, Teodoro Acevedo, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Castro, Francisco Lustina, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Cayetano, Pilar Juliana Schramm, Nacionalista Party. De Alban, Angelo Castro, Independent. D'Angelo, David Delano, Banyog Pagkakaisa Party. De Guzman, Leodegario Quitain, Partido Lakas ng Masa. De La Rosa, Ronald Marapan, P D P Laban.
Doringo, Eufemia Pet, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Escobal, Arnel Bantiles, Partido Maharlika. Espiritu, Renesio Junior Santos, Partido Lakas ng Masa. Floranda, Modesto Toque, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Gamboa, Mark Louis Santos, Independent. Go, Christopher Lawrence Tesoro, P D P Laban. Gonzales, Norberto Borja, Partido Demokratiko Sosyalista ng Pilipinas. Hinlo, Jesus Junior Villanueva, P D P Laban. Honasan, Gregorio Ballesteros, Reform P H People's Party. Jose Reli Junior Nufable, Kilusang Bagong Lipunan. Lacson, Panfilo Morena, Independent. Lambino, Raul Loyola, P D P Laban. Lapid, Manuel Mercado, Nationalist People's Coalition. Lee, Wilbert Tay, Aksyon Demokratiko. Lidasan, Amira Ali, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Marcoleta, Rodante Dizon, Independent. Marcos, Maria Imelda Romuald, Nacionalista Party. Marquez, Norman Cordero, Independent. Martinez, Eric Morales, Independent. Mata, Richard Teroso, Independent. Matula, Jose Sonny Gito, Workers and Peasants Party. Maza, Liza Largoza, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Mendoza, Heidi Hughes, Independent. Montemayor, Jose Junior Cabrera, Partido Federal Maharlika. Olivar, Jose Jesse de la Calzada, Independent. Ong, Willie Tan, Aksyon Demokratiko. Pacquiao, Emmanuel Dapidran, Partido Federal ng Pilipinas. Pangilinan, Francis Pancrates Nepomuceno, Liberal Party of the Philippines. Querubin, Ariel Porfirio Oliva, Nacionalista Party. Quiboloy, Apollo Carreon, W P P. Ramos, Danilo Hernandez, Makabayang Koalisyon ng Mamamayan. Revillame, Wilfredo Buendia, Independent. Rodriguez, Victor Dayrit, Independent. Sahidala, Nurana Indanan, Independent. Salvador, Philip Reyes, P D P Laban. Singson, Luis Crisologo, Independent. Sotto, Vicente three Castelo, Nationalist People's Coalition.
Tapado, Michael Balais, Partido Maharlika. Tolentino, Francis Nang, Partido Federal ng Pilipinas. Tulfo, Bienvenido Teshiba, Independent. Tulfo, Erwin Teshiba, Lakas C M D. Valbuena, Mario Junior Sullivan, Independent. Verceles, Leandro Buenconsejo, Independent. Villar, Camille Aguilar, Nacionalista Party. Yan ang animnapu't anim na lehitimong mga kandidato sa pagkasenador. Sino-sino ang inyong iboboto? Sino-sino ang sa tingin ninyo ang makakapasok sa Magic twelve? Ipaalam sa amin ang inyong saloobin sa pamamagitan ng inyong pag-comment. Sa mga bago lamang sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa ganitong mga video. Paki-share na din ng ating video sa ating mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panunood.